Mga teachers, madali na mag-apply ng permanent residency sa New Zealand. Kung teacher ka at gusto mo mag-apply sa New Zealand, good news to. Dahil lahat ng type ng teachers nasa green list rule na ng New Zealand Immigration. Pwede niyong i-check lahat ng list sa website na ito. Sa loob lang ng dalawang taon na pagtatrabaho dito sa New Zealand, pwede ka nang mag-apply agad ng residence visa. At pwede mo ring isama ang partner mo at ang anak mo below twenty-four years old sa iyong visa application for residency. At another good news sa mga secondary school teachers, ngayong April lang twenty twenty-four, dinagdag ang secondary school teacher sa mga straight to residency jobs. Ang ibig sabihin, kung nagtatrabaho ka dito or may bagong job offer pala, pwede ka na agad mag-apply ng residency visa. Hindi mo na kailangan maghintay ng two years pa bago mag-apply. At ganun din tong application na to, pwede mo na agad isama ang partner mo at ang anak mong below twenty-four years old sa application mo for residency. Ops guys, bago tayo magpatuloy, kung umabot ka sa part ng video na to, comment mo naman kung saan ka nanonood ngayon para alam ko kung saan umabot tong video na to. At kung may kaibigan ka na teacher na gustong pumunta sa New Zealand, comment nyo na rin sa baba at itag nyo sila para makatulong na rin kayo sa kanila. Kung interesado kayo mag-apply sa straight to residency visa, tuturo ko sa next video ang step-by-step process. So paano kung gusto nyo pa ng Work New Zealand, puntahan ka mo ito. Follow for more!
Lemon, ano, water.